Pasensya na kayo sa abala namin kama, ha?
Ah, wala yun, Mister Cuartero.
Oh, Mister Cuartero, Ma'am Celia, ano ba naman niya masyadong formal? Na-out of place ako.
Ah, sige, Celia na lang yung tawag mo sa akin.
Ako naman si Joe.
Yeah! Tweety! Ma'am Celia! Tweety! Tweety! Ma'am Celia!
Uy, halika.
O, Rongman, bakit?
Eh, ang tatay mo nakikipag-away!
Mabait to yung daddy niya. Rongman, yung totoo. Nakipag-away o inaway? I'm sure inaway.
Ah, uh, oo. Tama ka. Inaway. Hinarang eh.
Naku, mabuti pa siguro puntahan na lang natin. Tara na.
Okay ba kayo mga bata?
Roman, awatin mo sila. Kawawa naman si Mister Cuartero.
Uh, yes, ma'am. Kumukuha lang akong tempo.
Don't worry, ma'am. Kayang-kaya ata ni Daddy yan. Astig siya eh. Daddy! Nye, kayang-kaya.
Oo. <laughs> Ayan, nagkamalay na.
Wow, Daddy, ang haba ng tulog mo.
Ah, Ma'am Celia, nandito pala kayo. Pasensya na kayo sa abala namin kama, ha?
Ah, wala yun, Mister Cuartero.
Oh, Mister Cuartero, Ma'am Celia, ano ba naman niya masyadong formal? Na-out of place ako.
Ah, sige, Celia na lang yung tawag mo sa akin.
Ako naman si Joe.
Yeah! <laughs>
Alam niyo po, ang galing-galing niyo manuntok. Boxer ba talaga kayo dati?
Hindi.
um, anong hindi? Boxer talaga. Boxer!
Anong boxer?
Boxer?
Daddy, alam ko na yung ibig sabihin ni Mang Rongman. Hoy! Hindi ko ribat si Erpat! At hindi siya boxer! Matipid lang siya sa pag-aaral ko, no? Ma'am Celia, believe me. Siya nga pala, Daddy. Magsabi ka ng totoo. Tell me the truth and nothing but the truth. Saan kayo galing ni Ate Carla? Trabaho lang o personalan?
Trabaho.
Oh, ibig sabihin may trabaho na kayo.
Oo. Kaya lang may problema eh.
Alam mo, Jo, swerteng-swerte ka dyan sa anak mo. Bibong-bibo. Yun nga lang, medyo may pagkadaldal, pero napakatalino.
Nanghihinayan nga ako eh. Kaya hiniling ko na magkausap tayo.
Baka mahinto sa pag-aaral si Tweety.
Sayang naman, Jo. Baka maging valedictorian pa ng klase si Tweety. Tsaka candidate siya for acceleration. Isipin mo na lang, hindi na siya magkikinder two. Sa susunod na taon, grade one na siya.
Kaso mo wala akong mapag-iwanan sa kanya. Stay na ako sa trabahong papasukan ko.
Kung yun ang pinoproblema mo, edi doon na lang siya sa bahay namin. Tutal, dalawa lang naman kami ng kapatid ko doon eh.
Nakakahiya naman sa'yo.
Wala yun.
Tsaka hindi lang naman yun ang gumugulo sa isipan ko eh.
Ano ibig mong sabihin?
Nakatanggap ako ng malaking halaga. Napagkamalan ako hired killer. May pinapapatay sa akin tao.
Ano? Eh bakit hindi mo i-report sa pulis?
Naisip ko na rin yan eh. Kaya lang baka lalong manganib ang buhay ko. Baka pati bata madamay.
Anong gagawin mo ngayon?
Tatanggapin ko ang trabaho.
Ano? Ganyan ka na ba kadesperado? Maaati mong pumatay ng tao?
Mali yung iniisip mo. Tatanggapin ko yung trabaho para mailigtas yung taong papatayin ko. Gagamitin ko yung pera ng masama para sa kabutihan.
Paano kung mapahamak ka? Paano na si Tweety?
Ngayon pa ba ako mag-aalala? May nag-aasikaso kahit wala ako.
Mag-iingat ka, Jo. Pero mas maganda kung tayong dalawa ang titingin kay Tweety.